Bago tayo magpatuloy, paki-follow naman ako, mga boss. Salamat ng marami. Sabi ng ating Chief of Staff, General Romeo Brawner, kailangan nang mag-invest ang ating bansa sa pagpalakas tulad ng naval asset at jet fighter para madepensaan ang bayan ng Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ay napalibutan ng dagat at para maprotektahan ang ating exclusive economic zone kung saan ang China ay sinasakop na ang buong South China Sea. Sabi pa ni Chief of Staff General Brawner, kailangan na mag-invest ang Pilipinas ng mga asset tulad ng naval at saka jet fighter para may kakayahan ipagtanggol ang Pilipinas at ang exclusive economic zone ng Pilipinas kung saan ang China ay pilit inaangkin ang buong South China Sea, kung saan ang ating exclusive economic zone ng Pilipinas ay nasama sa pag-angkin. Ang pagbuli ng China sa Pilipinas ay siyang nagtutulak sa Pilipinas na palakasin ang Air Force.